Ayan po, mapagpalang araw po sa atin lahat, mga kapatid. Nandito na naman po si MALOU DELOSANTOS para mag-reaksyon o magpuna sa mga pabida-bida, mga kapatid. Pati sa Tatay Risa na wala naman pong kinalaman ay pinagbabantaan. 'Di ba? Grabe po, mga kapatid. At Kuya Awi, pamilya, hindi tinatantanan. Grabe, mga kapatid. Ano nga ba ang dapat natin gawin dito sa mga taong walang konsensya? Alam naman natin po na ang pamilya ni Kuya Awi may pinagdadaanan dahil nga sa kalagayan ni Ate Marichu. Pero po, bakit may mga tao na wala pong konsensya? Alam niyo po, mga kapatid, para sa akin, yung mga kagaya po nitong tao na walang konsensya, sana po kayo po ang makadanas o masahol pa sa nararanasan po ng pamilya ni Kuya Awi or ni Dodong, di ba? Na siyempre tayo po mga kapatid, ako naranasan ko po, napagdaanan ko po kung paano ang aking mga magulang na nagkakasakit. Halos po ang tatay at nanay ko po nagpapalitan po, nadadala sa ospital. Kaya ramdam ko po yung pag-aalala po nila Kuya Awi or nila Dodong ng kanyang mga kapatid kay Ate Marichu. Ano po? Dahil ako po naranasan ko po yun na hanggang ngayon kinatatakutan ko po. Di ba? Pero mga kapatid, bakit, ang katanungan ko lang po, bakit may mga taong parang natutuwa pa sila? Di ba? Na ito nga, hindi nakaligtas si Angeli. Di ba? Pati si Angeli, no po, talagang hindi nakaligtas dito sa mga basher. Sa mga kunwari, mapagpanggap. Di ba po? Alam niyo po mga kapatid, nakakalungkot lang po, ano, na may mga ganitong mga tao na wala po silang ibang nakikita ang ibang tao. Pero ang sarili nilang pamilya, hindi nila po yan nakikita. Lalo na po kay Tatay Rizan na pinagbabantaan. Di ba? Kundi man daw si Roel at magkatuluyan kay si Rochelle, dahil nga daw po nandyan Si Justin nakatira sa kubo na ating gabi. <laughs> Diyos ko po. Ang mga tao talagang imagination po ng mga tao talagang napakarurumi. Ano? Na si Rochelle daw po, ating gabi lumalabas at pumupunta po sa kubo dahil nandoon si Justin. Grabe. Grabe po ang tao, ano? At ito naman po daw, alam daw yan ni Ian, yung kapatid ni Rochelle. Alam niyo po mga kapatid, huwag kayong mapag-imbentong salita, no? Kaya alam mo sa totoo lang, sabi ko nga, ayaan na lang ni Dodong kay si Rochelle ang mga paninira. Ang personal na buhay na po ng dalawa, wag niyo na pong pangimasukan, mga kapatid. Dahil lahat tayo po may mga sarili o may mga privacy o kung ano naman po ang relasyon natin, ibigay na natin kung talaga po kayong solid, kayong nagsusuporta po dito sa Maglangga. Ano po? At ito naman po, mayroon po ako, ito pong si shout out po, Glo Quinto. Ayan, shout out po sa'yo. Dahil lagi kang nagko-comment sa akin na parang against ka sa pagpupuna ko po dito sa mga basher na kung hindi daw reaksyonan, hindi po yan maglalabas ng mga basher. Hindi masisimulaan ng basher. Paliliwanag ko po sa iyo mga kapatid. Hindi ko man po yan reaksyonan o pansinin. May basher at may basher po na hindi na tinitigilan po itong maglangga. Di ba pa? Glo Quinto. Kasi, palagay, yung ano ba, Romel Lover ba yon? O ay, ilinibing ko na. Mayroon yan po, tatlong bangaw po yan na comment ng comment yan sa comment section ko. Alam ko po, ang mga supporter po ng Rochelle, kilala ko po. Yung matatagal na, yung mga baguhan, kilala ko rin po. Dahil ako'y nanonood sa live ni Roel of Malalag, kay Rochelle, kanina lang, nanggaling tayo doon. Kaya ngayon, mula ngayon, ako'y magpaparamdam lang, kaway-kaway lang, pero nandyan ako po, nakikiramdam sa mga basher. Nagkikiramdam sa comment ng comment na wala namang kakwenta-kwenta, no? Bakit ganun? Bakit kayo ganun? Ano? Na wala kayong magawa sa buhay ninyo. Alam niyo po, sa pamilya po nila Kuya Awi na may pinagdadaanan. Sana hindi niyo maranasan ang nararanasan na takot o pangangamba nila Roel of Malalag dito kay Ate Marichu. Dahil pag kayo po ang tinamaan ng karma, Alam niyo po, digital na ngayon ang karma. Kaya para sa akin, maging seryoso naman kayo sa buhay. Magkaroon naman kayo ng respeto sa pamilya nila Kuya Awi, lalong-lalo na rin kila Kuya Tatay Rizan, na hindi naman sa inyo nakikialam. Ano po ba ang gusto nyo? Di ba? Pakikisama, nakita ko naman kung paano makisama si Tatay Rizan, sila Kuya Awi, ang pamilya ni Kuya Awi. Napakabuti nilang pamilya. Di ba? Pamilya Morales at pamilya Matubang. Yan nga sila Kuya Awi, napakabuti po nilang ama. No? Siyempre, sa pangyayari po kay Ate Marichu, nag-aalala po silang magkakapatid. Normal po 'yun, mga kapatid. At wag po natin sasabihin na si Angeli maarte. Nung pinagdinala si Ate Marichu sa dagat. Diba? Grabe po kayo makapaghusga sa tao. Ang akala nyo, kilalang kilala nyo sila. Bago natin po makakapagsalita tayo kung nakasama natin ang pamilya nila. Kung tayo po lang yan dyan, tayo nakasubaybay, hindi natin pwedeng sabihin na ganito si Angeli o ganito si Rochelle, di ba? Huwag po tayong magsasalita ng ganyan. Dahil napakahirap po talaga kung ang pamilya na natin o magulang natin ang mayroon ng nararamdaman. Hindi nyo po alam yun. Dahil siguro kayo, wala kayong pakialam sa pamilya nyo. Pero sa kagaya nila Tatay Rizan at Kuya Awi na talaga pong mahal na mahal nila ang kanilang pamilya. Napakaganda po. Di ba? Saluduhan natin po sila. Di ba po? Ipagdasal na sana tuluyan ng gumaling si Ate Marichu. Pero anong ginagawa niyo? Sasabihin niyo pa, maarte si Angeli. Hindi ganun ang tao. Hangad ko na sana ay tuluyan ng gumaling at para tuloy-tuloy na ang pagtulong ni Dodong sa ating mga kababayan dyan sa Malalag o sa Bukidnon, di ba? Na talaga nga naman maraming nangangailangan ng tulong gaya po ni Roel of Malalag. At ngayon nga, mag-umpisa na rin si Langga na mag-aaral. Kaya Langga, wag mo nang isipin yan. Naririto kami. Handa namin ipagtanggol ka at ipagtanggol kayo dito sa mga basher. Kaya shout out sa iyo, Glo Quintana, o Quinto. Nga sana ay makagaya ka rin sa dito sa mga talagang solid Rochelle na hindi ka magsasabi na kung ano sa akin na nandyan po ako para sumuporta sa dalawa. At mula noon hanggang ngayon, hindi magbabago ang pananaw ko sa kanilang dalawa. Ano po? At sana naman po ay tuloy-tuloy lang po tayong magsuporta po dito kay Roel of Malalag, kay Rochelle. At siyempre po, ito po sasabihin ko. Ako po ay pwedeng mag-dependent, independent na lang po. Kahit po ako, sabihin natin na nandyan nagsuporta sa Kalingap. Basta po tayo, kung tayo man po ay maging independent din po sa atin, kung saan tayo pupunta, ay yun decision ko po yun. Pero is, sasabihin ko po sa inyo, walang mo masama kung kahit saan tayo, basta po wag tayong maninira ng kapwa natin at respeto sa isa't isa. Yun lang. Kasi pupunta ka nga, iba nga, pupunta ka, comment ka ng comment na masama against sa kapwa mo. Hindi maganda po yun. Kahit po saan tayong manunood or suportahan, basta po malinis ang hangarin natin, iyan po ay makakabuti sa atin lahat. Yan lang po, kaya ako'y nagpapasalamat dito po sa Rochelle Community. Thank you so much na pagmamahal niyo po at thank you rin po, Miss Glu Quinto. At yung iba pa, nailibing ko na po. <laughs> Kaya mga kapatid, padayon lang. Love-love lang na po, wala na tayo iwas stress kasi ang stress po talaga hindi maganda sa katawan ng tao. At sumuporta na lang tayo kung gusto natin suportahan kahit sino. Wag lang tayo mga apak ng kapwa natin at maninira. Maging malawak lang po ang ating pang-uunawa. Yan lang po mga kapatid, shout out po sa inyo lahat. Ayan, Tatay Rizan, huwag mo nang pansinin yan. At Kuya Awi, dito lang si MALOU DELOSANTOS para magbigay ng opinion. At dito sa mga basher na talagang grabe. Sarili nila, sariling pamilya, di nila nakikita. Kaya maraming salamat po sa inyong lahat. Thank you so much. Paalam po. Bye-bye. Sa mga nagmamahal kay MALOU DELOSANTOS, please subscribe po MALOU DELOSANTOS. Pindutin niyo po ang all button. Please like and share. Thank you so much mga kapatid. We love you. Bye-bye. God bless you po. Bye-bye.